Idinetalye na nga ni alias Totoy ang papel ni Atong Ang at Gretchen Barretto sa kaso ng mga missing sabongero. Eksklusibo siyang lumantad at nakapanayam ni Emil Sumangil na hindi bumitaw sa istoryang yan simulat sapul. At kasama natin si Emil live. Emil, katatapos lang ng panayam mo.
Vicky, sino ba si alias Totoy? Ngayong hapon, nagpasya na siyang ipakilala ang kanyang sarili. Si Julie Aguilar Patidongan, hepe ng security agency na may hawak ng mga
So, pulis po pala ito. Ayan na, itong si Gretchen Barretto po at Atong Ang, eh, di umano, may kinalaman po sila sa pagkawala ng mga sabungero na yon. Okay, bakit po pinatay yung mga sabungero na yon? Okay, yan po yung, ang pagkakaalam ko po, eh, parang ano kasi yan eh, parang droga. Pag kulang yung binigay mo na pera, eh, gaganunin ka na nila, di ba? O, parang ganun. So, bago po tayo mag-proceed dito mga pre, no, panoorin po natin itong video na to. Eto to. Alam ko yung iba napanood na ninyo ito sa Facebook. Yan. Ito po si Gretchen. May mga manok. At yung mga bodyguard niya dyan ay may mga malalaking hawak na armas. Ngayon, ang tanong dito, bakit ang daming bodyguard ni Gretchen? Oo. Bakit? Ano ba siya? Senador? Kongresista? Ang mga senador nga eh, ilan lang bodyguard niyan eh. Pero ito si Gretchen, mga pre. Tingnan niyo, panoorin niyo to. Mahilig talaga sa manok. O, ayan o. Kita niyo to? Mga bodyguard niya may mga hawak na mahahabang baril. Diba? Ayan o. Pa-smile, pa-smile, smile ka pa. Kala mo naman natutuwa kami. Oh, sabungera nga talaga. Oh, alo, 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 alo. Alo.
Babalik ka muli.
Lolo. Kawawa yung manok. Naawa ako sa manok. Ay, nako. Oh, tingnan nyo.
I gotcha. I gotcha. I gotcha. Yeah.
Grabe, halatang halata talaga, no? Halatang halatang mahilig sa sabong. Ayan o, ayan. Ulitin natin, ha. Oh. So, kung titingnan natin, may mga bodyguard po siyang mahahaba yung ano, mahahaba yung hawak na baril. Maraming bodyguard. So, ibig sabihin, may kakayahan siyang gawin yung lumalabas sa balita. Okay? May kakayahan siya.
Kasi ang dami niyang bodyguard, oh. Kung si Sara Duterte nagbanta, okay? Kung si Sara Duterte nagbanta na ipapapatay si Pangulong Bongbong Marcos, First Lady, at si Speaker, may kakayahan siya. Kasi Vice President siya, marami siyang koneksyon. Ngayon, kung kay Gretchen naman, kung titingnan natin dito, marami siyang bodyguard. May mga hawak na mahahabang baril. So yung lumalabas sa balita, posible yun. Diba? Kasi may kakayahan din siyang gawin yun. Oh. Diba?
I gotcha. I gotcha. I gotcha. Yeah.
Oh, ayan. Oh, proceed na tayo dito sa ano, sa balita. Okay? Nakita niyo na na mahilig siya sa Chicken Joy.
KO.
Oh. Ay, bago po pala yun mga pre, ito muna, bigyan natin to ng reaksyon. Okay, Benitez Firm. Ayan ah. Oo. Di umano po, itong si Benitez mga pre, ay ano, kumbaga, tinatawag siya ng karamihan na gambling lord in a congressman's suit. Oo. <laughs> Si Albee Benitez, di umano, ang may-ari ng DG Plus. Yung mga online-online sugal na yan, di ba? So ito po, no, atin pong pakinggan. Ayoko na magbasa eh. Gusto ko lang pakinggan na lang. Ito po. O, pakinggan na lang natin to. Ayoko na magbasa.
Benitez's firm divests P1.2 billion shares in DigiPlus Leisure and Adventure Inc. Opening parenthesis. Lai, comma, a company owned by businessman and politician Alfredo Abelardo Benitez, sold over P1.2 billion worth of shares in gaming firm DigiPlus Interactive Corp. Lai sold 19.228 million DigiPlus shares between June 13 and 16 at prices ranging from P62.50 to P63 apiece, according to a stock exchange disclosure by Digi.
Ayan mga pre, ah. Oo. Dahil sa lawak ng online sugal business ni Albee, umabot na daw po ito sa ibang bansa. Marami pong nalululong sa sugal, ah. Marami po. Yung mga, siyempre, sa Facebook, malakas yan. Lalong-lalo na may maraming nagpo-promote ng sugal sa Facebook. Diba? Ang iba, nauuto naman. Sabi, baka manalo ako dito kasi malakas daw yung link nila. Oo, malakas daw yung link nila. Sumugal ngayon yung tao na yun. Natalo.
Hanggang sasabi niya, babawi ako. Benta ko muna tong rice cooker ko. Natalo pa rin. Binenta yung kalabaw, yung bahay, hanggang sa nauubos po yung kanilang, yung panghanap buhay nila, bahay nila, nasanla, dahil sa lecheng sugal na yan. Diba? At di umano po, si Albee Benitez ang isa sa nagmamay-ari ng DigiPlus. Oh, sugal po, hindi po yan makakabuti sa mga Pilipino. Yan po ay lason. Diba? Lason po yan sa mga Pilipino. O, may mga sinasabi pa, tama si LD Channel. Sabi pa ng mga influencer, papaldo ka dito, men! Alam niyo, yung pinapakita sa mga sugal na yan, demo account lang yon. Demo account na nilagyan nila ng kunyari pera ko, no? Pero hindi mo mawi-withdraw yun kasi demo account nga eh. Mananalo kuno sila ng marami, yun yung ipapakita sa inyo. Pero pag kayo na yung susugal dyan, yari kayo. Hindi kayo tatama or manalo man kayo isa, dalawa, tatlo, pero talo pa rin. Matatalo at matatalo pa rin. Yun po ang sugal. 'Di ba? Delikado po ang sugal. Tandaan niyo yan. Nakakasira po ng pamilya yan. Nakakasira ng negosyo. Nakakasira, 'di ba? Sa sarili mo. Kasi pag nalulong ka dyan, yari ka. Walang kinalaman si Gretchen dyan sa sabungerong nawawala. Maaari may alam siya, pinapaikot lang ang investigasyon sa manok lang magaling si Gretchen. Alam nyo, si Gretchen, maraming koneksyon yan. Maraming koneksyon si Gretchen Barretto. Diba? Hindi natin pwedeng sabihin na siya ay walang alam. Hindi rin pwede natin sabihin na siya ay may alam. Pero, pwede tayo magbigay ng opinion. Okay? Pero doon, sa tumayong testigo, isang pulis, ang dami niyang sinabi sa media, tumutugma. Di ba? Tumutugma talaga. Pag tinanong, o saan po tinapon yung bangkay? Ah, doon po mismo. Tugma eh. O sino itong nakatakip doon sa may dinukot, ban? O pinangalanan. Lumabas yung pamilya nung pinangalanan. Kinonfirm na siya ngayon. O, ibig sabihin, may alam yung taong yun. Di ba? Diyan daw, wala, diyan daw yumaman sa sugal. Hindi naman po sila nagsusugal, si Gretchen. Yung ibig kong sabihin, yung komisyon ba? Di ba? Halimbawa ngayon, ako yung may-ari ng sabungan. Hindi naman ako magsusugal dyan eh. Oo, yung parang tong, doon mapupunta yan. Di ba? So ayan mga pre, no? Etong di umano, etong si Congressman, oh, Congressman sino ba to? Congressman Benitez ay talagang nagmamay-ari di umano ng online sugal. Kaya palang yaman-yaman, ano? Kaya palang yaman-yaman. Ibang klase yung yaman. Siya nga yung isa sa pinakamayamang kongresista. Diba? Oh. So kayo, ano sa tingin nyo? Ano yung reaction nyo dito sa mga online sugal na to? Dapat bang matigil na to? Dapat po, kung ako po yung tatanungin, dapat ito ay maaksyonan na po ng ating gobyerno. Yung mga vlogger na nagpo-promote ng sugal ay dapat maaksyonan yan. Dapat sana gumawa ng batas yung ating gobyerno na bawal mag-promote ng sugal, lalo na sa social media, kasi maraming mga kabataan dyan yung nag-i-scroll-scroll at makikita nila, oy, paldo-paldo daw, magta-try na naman, di ba? Magta-try hanggang sa ma-addict sa pagsusugal. So, kailangan po talaga yan. Yung mga content creator dyan sa Facebook ay dapat po talaga, di ba, ma-actionan yan. Oo, kasi salot po yung mga yan eh. O kayo ngayon, may mga anak kayo, minor. Kayo, nagtatrabaho kayo. Yung anak nyo nasa bahay, nagsusugal na pala. Matutuwa ba kayo? Dahil sa pinromote lang ni influencer na ganyan, paldo-paldo daw. Oh, matutuwa ba kayo? So dapat po, tanggalin po yung sugal. May kasino naman. Pwede kayong pumunta doon sa kasino. At least physical yun, makikita mo doon. Pero yung sa Facebook, magsusugal dyan ay dapat yan yun po yung ano, yung tanggalin. Lason po yan eh. Di ba? So anyway mga pre, ito na, bigyan natin ng reaction itong video na ito. Patungkol dito kay Gretchen. Saan na ba yun? Ayan.
Farm, pati na ng mga sabungan ng negosyanteng si Atong Ang. Eksklusibo natin siyang nakaharap ngayong hapon at narito ang aking ulat.
Ma'am Beth M, shoutout po ah.
Sa kauna-unahang pagkakataon, pumayag na siyang ilabas ang kanyang tunay na pangalan. Siya si Julie Dondon Patidongan, ang head ng security ng ilang mga sabungan ni Atong Ang. Isa rin siya sa anim na kinasuhan sa pagkawala ng mga sabungero sa iba't ibang lugar sa bansa. Pinangalanan na ni Patidongan ngayon ang mga mastermind daw sa pagkawala ng hindi raw bababa sa 100 mga sabungero. Kasama
Grabe, 100? Ang alam ko, 30 plus lang. 100 pala talaga. Grabe, no?
sa kanyang pinangalanan ang negosyanteng si Charlie Atong Ang, ang aktres na si Gretchen Barretto na kilalang malapit kay Ang at dalawang iba pa. Kung ano raw ang kani-kanilang mga papel, ipinaliwanag ni Patidongan sa aming panayam. Nagpa-interview si Patidongan ngayon dahil kung ano-ano na raw ang bintang na ibinabato sa kanya ng mga kalaban. Nanawagan din siya sa apat na umano'y mga dating gwardya na lumantad na nanawagan sa kanya na huwag silang idamay sa kaso. Ilang araw na lang daw, lulutang na siya. Inaantay na lamang daw nilang makumpleto ang mga dokumento. Narito po ang sunurang pahayag ni Julie Aguilar Patidongan alias Dondon.
Nandyan sa affidavit ko yan, Mr. Charlie Atong Ang, then Eric De La Rosa, Engineer Celso Salazar. Sila ang mastermind sa nawawalang mga sabungero. Sila ang utak ng lahat.
Grabe, no?
Si Mr. Eric De La Rosa, siya ang nagmamonitor
Pag Intsik talaga, di mapagkatiwalaan. Ang. May tiwala pa po ba kayo sa mga Intsik? Hindi ko naman minamasama lahat ng Intsik, pero pag sinabing ang, may tiwala pa po ba kayo? Intsik eh. Ang. Ang. San ka punta? To the moon. Shout out.
KO!
Grabe yung pangalan yun ah.
Ng mga palabas. Pag alam niya ang tsupi, pinapaalam niya kay Mr. Atong Ang, then mag-uusap sila ni Celso Salazar, then itawag sa akin na i-hold yung mga taong nagtsutsupi. Kasi Mr. Atong Ang, siya yung chairman ng Pitmaster. Siya ang pinaka mastermind at siya ang nag-uutos na talagang iligpit yung mga yan.
Grabe. So utak si Atong Ang.
Katulad ng
O ano namang role ni Gretchen? Sige, pakinggan natin.
sinabi ko, may mga taong membro ng PNP na inuutosan para kumuha doon sa venue. Sa mga taong nagtaka,
O kasi panahon pa ni Digong yun eh. Yung mga kapulisan noon, agresibo. Pumapatay talaga. Panahon po ito ni Digong ha. Ah. Oh, Bini J. Almendras. Magandang gabi po.
bakit ngayon lang ako lumutang? Ngayon, lumutang ako dahil alam ko ang pinagkatiwalaan kong tao na ang ating PNP chief na si General Torre. Alam kong hindi niya kaya bayaran ng pera yan.
Ano naging papel mo rito sa missing sabungero? Ba't ikaw ay kasama sa kinasuhan?
Sa totoo lang, wala akong kinalaman dyan at isa lang akong utusan niya na bilang farm manager.
Ikaw pala kakasuhan bukas ni Atong Ang. Ano masasabi mo?
Parang kinasuhan niya na rin yung sarili niya dahil ako kakasuhan niya, ay siya naman nag-uutos ng lahat. Katulad ng sinabi niya, nag-extortion daw ako ng 300 million para alam ng lahat. Hindi ko
Di, ganito sana yung sa akin, ano. Alam naman natin na yung lie detector, hindi po yan, ano, pwede kang tumanggi, pwede hindi. At hindi ito magagamit sa korte. Pero para lang sa mga Pilipino ba, i-lie detector test ito, si Gretchen at si Atong Ang. Kung sino talaga yung sinungaling. Para lang sa publiko ba? Diba? Sana may ganun, ano, may ganun proseso.
kayang tanggapin yung pera niya. Sinabi niya na nga sa social media na bilyonaryo ako. Patunayan ko na lang na ako isang bilyonaryong mini. Yun lang ang masasabi ko sa kanya. At saka Mr. Atong Ang, sabi na nga ng mga matatanda na huwag ka na magtago sa palda ng nanay mo. Binigyan mo ako ng papel na para pirmahan ko, yung recantation ba yun, na binigay mo sa akin, kapalit ng pera. Sabi ko, hindi ko kayang tanggapin yan dahil buhay ko at buhay ng pamilya ang nakataya dito. At ano ng mga pamilya ng mga nawawalan sabungero.
Oo. Hustisya ba, di ba? Para makamit nila yung hustisya.
Oh.
Itong babaeng artista na ito?
Yung artista na yan, walang iba kundi si Miss Gretchen Barretto. 100% na may kinalaman siya at gawa na lagi sila magkasama ni Mr. Atong Ang. Ang panawagan ko lang sa kanya para naman medyo maano siya, makipagtulungan na lang siya sa akin. Sa mahal kong presidente, BBM, sir, sana pakinggan mo naman yung mga pamilya ng namamatayan. Ito na yung pagkakataon na tulungan niyo ako.
Ay, salamat po Ma'am Beth Emma. Salamat po sa iyong pakulay dyan. Oo, salamat po sa 125 million. Gagastusin ko po ito sa loob po ng 11 days. Maraming salamat po. Dutae Legacy. Oh.
Dahil lahat ng sinasabi ko dito, walang kasinungalingan at walang pirang kapalit dito.
Oh, kasi kung lalantad ka dyan, magsisinungaling ka lang, abay buhay yung kapalit dyan. Diba? Buhay. Eh, pupunta ka lang dyan para magsinungaling. Eh, malalaking tao yung babanggain mo. Ma'am Dalisa Enrique, shoutout po ah. Oh. Malalaking tao yung babanggain mo tapos magsisinungaling ka lang dyan. Kasi kung paninira yung ginagawa mo dyan, di mo kakayanin yan, yung mga ganyan. Pero kung katotohanan po, lalo na ko yung mga sigaw ng mga kaluluwang namatay, hustisya, gagawin mo po yun. Diba? Para makamit nila yung hustisya. O, tuloy natin.
Vicky, ipinakita rin sa atin ni
Ay, shoutout kay Elvin Istioco. Magandang hapon po.
Patidongan na kani-kanina lamang ang apat na kopya ng tinatawag na Affidavit of Recantation. At ang sinasabi ni Patidongan sa atin, ito raw ang pilit na pinapipirmahan sa kanya ng kampo ni Atong Ang. May 3 araw na raw nakakalipas nang ipadala sa kanya ito. Nakasaad di umano sa Affidavit of Recantation na ito na babawiin at babaliktarin ni Patidongan ang lahat ng kanyang mga naging statement at salaysay laban sa kampo ni Atong Ang at iba pa kapalit ng 300 million pesos. Si Patidongan,
Laking pera nun, 300 million pesos. Oo. Talagang instant millionaire ka na niyan.
Vicky, ay nagtagal ng ay nagtatrabaho na sa kampo ni Atong Ang may 15 taon na ang nakalilipas. Siya ay nagsimula bilang bodyguard at hanggang sa marating ang posisyon bilang chief security ng mga farm ng kampo ni Atong Ang, pati na ng mga sabungan nito, di lamang sa Metro Manila, kundi sa mga karatig na probinsya. Mahigpit ang seguridad kung nasaan kami ngayon. Ito raw ay ipinadala ng National Headquarters ng Philippine National Police para matiyak na nasa ligtas na kalagayan si Patidongan. Vicky.
Sige, Emil, aantabayanan natin.
Kasi pag si Patidongan, pag pinatayan, halimbawa, pag pinatayan si yung ano diyan, yung lumantad, naglabas ng baho ng mga kalaban, isa lang ibig sabihin nan, guilty yung Itong si Ang, 'di ba? Guilty. Kung ipapapatay mo yan, guilty ka. Sino bang ibang kalaban kundi ikaw lang, 'di ba?
Ang iba pang update ukol sa report na ito. At sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng negosyanteng si Atong Ang, dating aktres na si Gretchen Barretto at iba pang nabanggit ni alias Totoy. Sa abiso naman ng kampo ni Charlie Atong Ang, maghahain ng complaint affidavit si Ang laban kay Julie Dondon Patidongan alias Totoy. Ihahain ito ni Ang sa Office of the Prosecutor sa lungsod ng Mandaluyong bukas.
Grabe, no? Yung alok, 300 million pesos. Para kang sumali sa Squid Game. Para kang sumali sa Squid Game. Ikaw yung panalo. <laughs> Kaso hindi tinanggap. O, di ba? O. Good PM, Idol. Pa-shoutout naman kay Kimwell Simon for birthday today. Thank you. Oy, happy, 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 happy birthday kay Kimwell Simeon. Ha? Ulitin, ulitin. Take two, take two. Ano? Kimwell Simon pala. Okay. Happy, happy, happy birthday kay Kimwell Simon. Hinay-hinay sa tagay. Ha? Huwag magpapalasing. Dahan-dahan lang. Mabuhay ka hanggat gusto mo. <laughs> Happy birthday sa iyo, ha. Magandang hapon po sa iyo lahat. Alaksin ko na pala. Ba. <laughs> Oh. So ayan mga pre, yung reaction natin ngayon ha, sa mga nagbigay ng 125 million sa akin ngayon, sa mga pakulay ninyo, gagastusin ko po yan sa loob ng 11 days. Oy, huwag kalimutang mag-like ha, libre pong mag-like. Uso naman po siguro yung like dyan sa inyong mga cellphone, ano? Pakipindot na lang po. RVC Garage Channel, magandang hapon po ha. Oo. So, yan mga pre, no? Salamat, salamat sa pagsama sa ating live ngayon. Ayan ha, pasensya na. Oo. Ngayon lang po tayo nakapag-live. Sabi dito ni ano, ipin ko to ha, ipin ko to, ipin ko to. Sabi dito, delikado buhay mo, Toy. Oh, may impluwensya sila. Huwag kang mag-alala. Ako yung huling mabubuhay dito sa mundong ito. Ha? Sino ba yung sinasabihan mo? Ako yung witness diyan. Kasi kung yung witness diyan, hindi abot ng 100 yung buhay nun. Oo, ako, aabot ako ng, basta ako mahuling mabuhay dito sa mundo. Oh, yun yun. Oh, salamat po sa mga nag-like ha. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo lahat. At sana po, iwasan nyo na yung mga sabong-sabong na yan, mga online sugal. Nako, bantayan nyo yung mga anak nyo kasi grabe maka-impluwensya itong mga idol nilang mga content creator ngayon na paldo-paldo daw. Oh, di ba?
Gabayan niyo po yung anak niyo. At kung maaari, huwag niyo nang pag-cellphone-in. Di ba? Kung mapatupad yung batas na isinusulong po, isusulong ni Ping Lacson ngayon na yung mga minor bawal mag-cellphone. Ayo, agree ba kayo doon? Kung pa-games-games lang naman, bawal mag-social media. Kung pa-games-games lang naman yung mga minor, agree ako doon. Pero pagdating naman sa mga assignments, kung maggagamit sila ng social media, okay lang yun. Kaya kung isusulong po ni ano yan, ni Ping Lacson, kasi yun naman yung sinasabi niya, eh okay po sa akin yun. Para yung anak po natin, eh, mapunta po sa tamang ano, landas. Diba? Oh, syempre, bago po tayo magtapos ngayon, eh magsha-shoutout po muna tayo. Okay, wait lang po ah. Random shoutout po tayo ah. Ay, shoutout po kay Proud Kasambahay Vlog, Flor Rabara, Adela Brazos. Ayan ha, syempre sa lahat. Oy! Babay po muna dyan ha sa mga gusto nang mag-out. Ingat po kayo lahat.